Guys, kakain tayo sa labas. Mga kasama ko.
Ayaw man pagtambakan eh.
Kain tayo sa may shabu-shabu daw. Tingnan natin kung masarap ang pagkain doon. At naglakad lang kami.
Lagi yung tambakan dito, hindi yan sumasama.
Lamig.
Eh, dati may sinasama Sinasama namin, sinama namin.
Yung mga kasama ko. Guys,
Barado naman. Barado naman.
Tamang lakad lang.
Ang babaw pa ng drainage sa
Ang madilim yata.
Basura yung dumadalay dun.
Lapit lang naman yon.
Doon to.
May tabi ng 7-Eleven. Grabeng lamig. Nasa highway na tayo, guys. You know. Yan din ako dumadaan pag pumupunta ang 7-Eleven. At nilakad lang namin. Lakad lang namin papunta doon. Malapit lang naman eh. Hindi na kami nagluto. Tinamad na naman. Kaya kakain na lang sa labas. Tinamad na lang magluto ang mga Pinoy. Ang ganda ng bahay oh. Guys, maganda rito sa Taiwan. Pag mga bandang 8, 9 na yan, tahimik na. Guys, tindahan din yan ng mga pagkain. At malapit na kami. Munting lakad na lang. Yan, din kami namamalengke minsan, ng grocery. Yan, Blue Store. Yan kami bumibili minsan guys, sa Blue Store. Yan, daan tayo dito. Malapit na. Natanong ko na yung 7-Eleven. Nakasama ko, nasa unahan sila. Mamaya na lang guys, pagdating doon. So guys, yan pala yun.
At ito, bilihan ng milk tea. 50 cent. Doon pa pala banda yung 7-Eleven. Akala ko malapit lang 7-Eleven. Doon pala banda. Tingnan namin kung pwede kumain dito. Yan, pasok na kami guys.
Pero sa ano, pasok mo sa loob.
Yan, order na kami guys. Hindi tayo maintindihan. Yan siya. Foods. Order na ka boy. Order muna kami guys. Nandito na kami sa loob. Bye. First time na yung pumunta dito. Di namin alam paano umorder. Pumunta ako sa cashier. No? Guys, nakapasok na. At order muna kami. Boy, boy. Anthony. Yan, order lang si parang Junel. Order lang muna kami guys. Mamaya na lang ulit. Yan na guys, yung order namin, no? Pare-parehas lang. <coughs> Kukulan muna namin. Yan, lapit na kumulo guys. Lapit na siyang kumulo. At yan, may libreng itlog pa. Lapit na kumulo, nag-iba na yung kulay niya. Sarap guys, tamang-tama sa malamig na panahon. Yan, may rice tayo. Ang marunong mag-chopstick ah.
Bawang ata ng ano to? Bawang? Sibuyas?
Ano siya? Sibuyas ba ito? Kasi ako meron bawang tsaka sibuyas eh.
Wait lang.
Alam ko si bawang dito eh.
Si guys.
Bawang.
Kain.
Bawang. Bawang, bawang.
Ang liit ng mangkok nila. Hindi kumain. Kain muna ako guys, mamaya na lang. Guys, tapos na kami kumain. Say bye-bye. Yan, busog na. At malapit lang dito sa Blue Store yan guys. Yan, dito sa may Blue Store, malapit. Ito siya. Yan, tapos ayun yung Blue Store. Banda lang doon. Masarap yung pagkain dyan guys. Shabu-shabu o hot pot. Bayaw. At yan, pauwi na kami. Solved. Ito ang Blue Store guys. At ayun lang yung kinain namin. Yun. Hindi kami kumain. Yan, lakad na naman. At malapit lang naman to sa dorm. Yan, Blue Store. Pauwi na guys. At see you in the next vlog na lang ulit. Ingat lagi. Bye-bye.